Hello, Virgo! Last three months ng taon, twenty twenty-four, usaping pag-ibig, relasyon, ano nga bang ganap? Anong parating ang naghihintay sa inyo? Ano pa ba? At anong maaring nais sabihin ng iyong person or ng taong mahal mo? Virgo, will be straightforward love reading po. Love messages, guidance para sa mga Virgo, last three months message. Virgo. Uy, uy, agad-agad. Sandali, may tumatalo na. Okay. Okay. Ito na. Ito na tayo. Ace of Cups, pagitnain natin. Tumalon na. Gusto ko sanang i-cut, pero wala eh. Tumalon na, hindi natin pipigilan. Wheel of Fortune, the Ten of Cups, reverse. Okay. Ito, kahit pa nakakakuha tayo ng energy ng reverse, ay reversal cards, hindi naman agad-agad ay hindi na okay. With Ace of Cups at the center of your cards, Virgo, may paraan. Okay? Lalo pa if ever makaramdam kayo na parang ano to, marahil balance lang. Time management, prioritization is the key pagdating sa inyong relasyon. Maaring ngayong ano kasi ilang natitirang buwan ng taon, ang ilan sa inyo ay higit na maging busy sa ilang proseso, sa trabaho po ba ito? Trabaho, uh, trabaho na may kaugnayan sa travel, why not? Ilang inaasikaso sa part na yan. At dito, meron lang tayo nakikitang de- detachment, disconnected, or disconnection. Wi-Fi, Moonchild, hindi. Ayan o. Para bang hindi nagkakasabay kahit sa simpleng schedule, nawawala ng oras or mawawala ng oras sa kapareha. Reversal din po ang energy. So, maaaring ito yung mag-apply sa'yo or sa iyong person. Lalo pa kung meron na kayong family talaga. May mga anak na, Ten of Cups, reverse. Maaaring namimiss ka lang nito or mamimiss ka at one point ngayong uh, last three months ng twenty twenty-four. Wheel of Fortune kasi parang meron kayong hinahabol. Anong hinahabol? Hinahabol na kita sa mas praktikal. Hinahabol na, sabi ko nga, proseso, inaasikaso. At dito, napakahalaga lang siguro, may paraan. Ayan, sabi nga nila, ang, uh, kung merong dahilan, ano yun guys, tulungan niyo ako bilang <laughs> mag-aalas singko na po ng umaga, oo. Kung may Ano yun? Moonchild, naghahang na tayo. Kung may dahilan, hindi. Kung may paraan. Kung gusto, may paraan. Ayan. Paligoy-ligoy si Moonchild. Naliligaw na po. Kung may paraan, hindi, kung gusto, may paraan. Okay? Kung, hin- kung ayaw, maraming dahilan. Ayun. Yun yung pinaka nakikita natin dito. But Ace of Cups, umaangat dito yung connection. New love interest for single. New connection. New friendship. Yes po. Ang daming possibility ni Ace of Cups. New beginnings. Fresh starts. Ang naghihintay sa inyo. Usaping pag-ibig. Nasa isang relasyon man kayo, may pamilya na, attached couples, or single. May bago. Pero maaaring hindi lang kadalian ito. Lalo pa sa una. Siyempre pa. Wala nang mada- wala namang madali sa una. Pero try to go with the flow. Okay? At unti-unti. Lalo pa if ever single ka at meron ka ng, or meron kang makikilala talaga na someone new, this is not something na minamadali. Ito ay isang proseso na pagkakatiwalaan. Okay? Take everything one day, one step at a time. Virgo. So, ano pa bang ma-add natin dito? Parang hinahanap nyo talaga dito or hahabulin nyo yung quota. At dito, maaaring yun lang. Sana naman na hindi. I mean, ten ten po ang ina-ato, umaangat yung ten ten. Kanina five five. Kung napak- nakapakinig kayo sa Leo, tama ba? Oo, kas- kasunod nyo lang eh. five five, sa inyo ten ten. Meron kayong inaasikaso, aayusan ngayon pa lang, kinukumpleto, na hindi ganun kadali. Kaya balance. Balance is the key. Na hindi pa rin madali, Moonchild. Hindi naman tayo perfect. Pero maybe, uh, open communication lang din sa kapareha or sa pamilya. Sakali na parang mamiss ka nila or parang hindi ka nila masyadong dama dahil sa sobrang busy mo and productive sa ilang bagay. Kasi baka dyan makabuo ng ano eh, yung ayaw natin, yung tension or even frustration na bakit nasan ka? Hindi parang may kulang, okay? So, balance. Be open sa ilang sektor ng buhay, pamilya, connection, Ace of Cups. This is about your romantic life. Panatilihin yung init dyan. Gaano man tayo parang um, patuloy na sumasabay sa pagiging practical sa buhay. Alam mo yun? Ayun lang. Ayun lang. Hindi kailangan laliman. Add tayo ha. Ano kailangan pang marinig ng mga Vir- Virgo? Tama, Virgo.
Last three months ng taon, Virgo, ano kailangan pang marinig ng mga taong ito? Pag-ibig, relasyon, love message. Pisces na naman. Yung pag, pagiging malalim. Um, ito yung energy lang po ng Pisces. Hindi naman kailangan agad mag-apply si Pisces. Or why not? Baka itong person nyo, person nyo, Virgo, ay merong Sun, Moon, Venus Rising in Pisces. Or kayo to mismo. Actually, Virgo, Pisces, ito na naman tayo. Marriage na naman to. Papunta sa partnership relationship, very compatible ang Virgo Pisces axis pagdating sa astrology. So, kaya marahil umangat yan. Okay, so, biglang yung pumasok ko. Sino bang mga dahilan mo, Pisces? Eh, Pisces? Virgo! Sinong mga dahilan mo? Parang hindi daw pumapasok yun eh. Bakit ka ba nawawala ng oras? Bakit ka nagkakaroon ng stress? Bakit may pagkapagod? Bakit merong paglaban sa ilang kakulangan or pagpunan sa ilang process na ito ng buhay? Ito yun. Para sa kanila to, sa mga pangarap mo. Ito yung dahilan para sa mga mahal mo. Okay? Sabi ko nga, pag-uusap lang to. Maiparating mo lang yung dahilan. I mean, sabi nga, ano yun? Kung gusto, may paraan. Kung hindi at hindi gusto, maraming dahilan. Iparating mo yung dahilan mo. Speak up. Use your voice, Virgo. Napakahalaga daw niyan ngayong last three months para alam nila kung saan ka nanggagaling. Okay, kung ano yung nararamdaman mo or kung ano yung ganap sa'yo. Okay, reversal again ng energy. Pwede itong mag-apply sa'yo mismo or sa ilang tao sa inyong paligid. Okay, Virgo, add na tayo ng messages. Anong marahil nais iparating ng mahal mo? Anong message ang gusto niyang sabihin sa'yo? Add pa tayo. Virgo, last three months. Anong gusto nitong sabihin? Anong gustong iparating? Ayan na. Eto na. Sana maunawaan mo ako. Pag-unawa. Pisces. Pisces is in the twelve. Forgiveness. Okay. Pagpapatawad. Pagpapahintulot sa ilang kailangan ipagpatawad. Ano daw? Sana maunawaan ako. Ayan. Yung pagiging malawak, malalim mag-isip, pagiging mapag, ma, mahabagin, maintindihan ng, yung energy ng Pisces. Ito yung marahil kailangan paangatin, or ito yung message ng kapareha mo, or ikaw mismo. Sana maunawaan mo ako sa ilang ganap na ito sa iyong buhay, sa tatlong buwan na naghihintay. Gusto kitang makita. Gusto. Hindi kailangan yung pinaka-word, pero yung mga kagustuhan. Sabi ko nga, kapag gusto, maraming may paraan. Ayan na naman tayo. Kapag ayaw, maraming dahilan.
Pero gusto kang makita. Gusto ka lang din makita at makasama ng iyong person or ng mga taong ito. Be open, single. May ilang pwede kang makita or pwede kang makita. Be open sa pakikipag-socialize. Try to put yourself out there. Kung ready lang naman. Hindi naman kayo pinipilit ni Moonchild. Kung handa at andito na yung nais niya talaga, gusto ka raw niyang makita. Paano ka naman niya makikita kung mananatili ka sa iyong comfort zone? Okay, so kailangan din ng effort at effort, Moonchild, effort. Okay? Maglaan ng enerhiya rin. Try to socialize more. Ayan, Ace of Cups ang umangat sa inyo, guys. Again, new connection to. New love interest for someone na bago naman. Fresh starts pagdating sa inyong relationship. Itong umangat na messages, love reading for the last three months of twenty twenty-four, Virgo.